Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Yung mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at mararamdaman mo talaga na sobrang mahal ka niya. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, una, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, at kung pwede ay gawin ito sa loob ng kwarto mo na ikaw lamang mag-isa na walang nakakaalam. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng maigi ang partner mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At kung gusto mo ay pwede kang magdagdag ng hiling, wala pong problema. At ulitin mo ang paggawa nitong ritual kinabukasan sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. O kahit ikaw ay nasa trabaho ay pwede mong gawin itong ritual basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto nang sa ganon maging patay na patay ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.